Patula. Area ni sa mga patula, guys. O pag mayelo na, padulong ni siya harveston. Butangan na siya og mo na gitawag og pollination. Mao na siya, guys. Patulahan. Dako ni siyang area, mga isa ni ka ektarya ang gipatulahan. Isa siya ka ektarya. Tuwa pa kong bana dito. Nagchika pa. Nagchika pa. Ang kani siya kuan gaan kuan. Ang kuan siya, guys, kani. Padung ni siya harveston. Og ma-harvest ni siya, guys, dalhon ni siya sa Bulacan to test kung okay ba ang iyahang liso. Ang liso man gud ani, guys, mao ni ilang buhaton og siguro murag kuan siguro. Tambal siguro, ambot wa ko kasabot ani unsa unsaon ni. Basta gipatanom lang sila patula nya ang liso komprahon sa nag kuan ani, sa naghatag og similya, ihatag ang similya, tapos sila gihapon ang harvest. Okay sila kabalo, guys, ug unsaon ni siya, guys. Mao na siya ang patulahan. Bye! Thank you for watching.